KQ's future secured na nga talaga after ng 37 million pesos o US$650 na 3 taong kontratang inilatag sa kanya ng Sono Skygunners sa KBL. Pero wala pa ako nabasang confirmation sa deal na ito. Ang back-to-back UAAP season MVP ay ang highly touted collegiate sa Pilipinas at nakapokus ang spotlight sa magandang career sa kanya. Kahit may playing years pa sa La Salle, mas mabuti na rin kung tatanggapin niya ang offer sa kanya dahil pwedeng hindi niya na makuha sa iba ang ganito kalaking offer. At win-win siya dito dahil instead na magligang labas siya after UAAP na pwedeng makasira sa kanyang career if he gets injured, definitely everyone will agree to KQ kung lalaro man siya sa KBL for greener pasture. At katulad na rin ng sinabi ni RJ Abarrientos noon, option na lang ang PBA.
Kasi ang goal ko talaga is maglaro sa international. Kasi yung option na lang sa akin yung maglaro ko sa PBA eh.
At after 3 years sa KBL, 26 pa lang si KQ at batang-bata pa rin kung maisipan niyang mag-PBA. Good luck, KQ! Ako si Benson De La Paz, ito ang Bolahan TV, IMO.